Mga kaibigan, narito kami sa Barangay Nabuclod, Floridablanca, Pampanga, kung saan ay kinakumusta namin yung mga kaibigan natin, mga kababayan natin dito na Aeta. Tingnan natin yung sitwasyon nila. Tapos nagdala rin sila ng konting damit at magpapakain din po sila ng tanghalian. Kasama po yung misis ko. Ayun o. Nakakulay pink. Ayan, kung makikita nyo yung paligid nila, sobrang payapa. Sobrang lamig po dito. At sobrang tahimik. Ito lang po ang buhay nila. Simpleng simple lang. Oh. Ito, puntahan natin yung mga kaibigan nating Aeta. Nagdala kami ng pagkain at saka tubig at mga damit.
Oo, dito tayo. Say hi!
Hi! Hi dito, hi, hi, hi. Kumusta? Hi! Hello! Dito, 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 dito sa kabila.
Ayan. Against the light din.
Ayan po ating mga kaibigang Aeta. Hello, kumusta kayo? <laughs>
Hello!
Hello po.
Ang cute naman. Teka, mag-picture tayo, mga anak. No, dyan kayo.
Ayan, ano kaya pinagkakaguluhan nila? Ano ba yung pinagkakaguluhan nyo?
Nanonood sila.
Nanonood? Ano pinapanood nyo? Ah. Ayan mga kaibigan, nanonood po sila ng video sa cellphone. No? <laughs> Simple lang ang kaligayahan nila.
Ay, post me po. Ulitin
kami. Sili, pataman, ulitin.
So, bali, may kalayuan po itong Nabuclod, Floridablanca. Ito po ay nasa gitna ng kabundukan. Ayan, kung makikita nyo. Ito po ay parang advance Merry Christmas na namin sa kanila. Ito po mga kaibigan, ang ating mga Aeta community.
Be, dito kayo.
Ay, magpila ko kamo, di ba? Ah, pilang ko na kamo.
Hello. Anak mo?
Hindi po.
Ah, pamangkin mo? Ilan taon na?
Ano ni Bonat Brother?
Ilan taon na?
6 months po.
6 months. Uy, ang liit-liit niya, oh. Poging-pogi naman, oh. <laughs> Bali ito, ano yan? Ilog o bangin?
Bangin.
Bangin yan. Saan kayo kumukuha ng tubig?
Diyan po sa baba.
Ah, dito, mga ilang oras yun bago marating yung ilog?
Ewan ko po.
Ang hirap niya pala sa tubig dito, no? Mahirap. Kailangan niyo talaga dito, tubig talaga, no? Yan mga kaibigan, may mga tanim sila ditong luya. Luya, kamoteng kahoy, o balinghoy ang tawag sa amin, may langka, may kalabasa. At dito, presko dito, oh. Preskong presko sila. So ngayon, namimigay na sila ng pack lunch.
Say thank you. Ay, don't take it. Don't
Tubig.
Pa, doon ka. Hindi mo, nakatalikod kami sa'yo. Nakatalikod ako.
Mga kalala nila.
Hello, hello, hello. <laughs>
Ata pagi na po. Chicken ba manok? Oh.
Ito po yung ating mga kababayan na batang Aeta. Ito po yung aking asawa. Ayan, nakakulay pink. Namimigay ng mga pagkain.
Ay! Kaya na, kaya na, kaya na. Ay! Dami ni kwa, magpila lang pa si Bayo kaya ni, denang kong ebon.
Walang signal.
<clears throat> Ayan pa mga kaibigan, ang pangunahing pangangailangan nila dito ay tubig. Ang hirap po dito sa tubig kasi mataas yung lugar na to. Pumupunta pa raw sila sa ilog. Ayun oh, doon sa ilog na yun. Ayun, gano'ng kataas tong ilog na to. Tapos may bitbit pa silang container ng tubig. Ganun po kahirap ang tubig dito sa Nabuklod. Ayan mga kaibigan, ang ganda nilang tingnan, no? Kung saan saan sila kumakain. Ayun, sa ilalim ng gulayan. Kumusta? Kumusta kayo dyan?
Okay po.
<laughs> Okay. Okay ang pwesto nyo ah. Masarap ba? Masarap? Okay, sige. Kain lang kayo, kain.
JM!
Ayan pa yung iba oh.
Yan, yan, balik na yan.
Kumakain sa ilalim ng kamoteng kahoy. Hello! Kumusta kayo? Oh, baka agawan kayo ng aso ha. Sige, kain kayo, kain. Kain kayo. Huwag kayo mahiya, huwag kayo mahiya. Masarap? Oh, hello kayo, hello. Hello. <laughs> Oh, sige, kain na kayo, kain. Ito po yung program nila. Feeding program para sa mga kapatid na katutubo. Sponsored by Sir Omeng Solomon, Erlinda Basilio Agustin. Support by Herrera Lane. Ito po. Ito yung asawa ko, Herrera Lane. Nancy Paz, Cindy Balyao, Shoni Contado. Kumusta kayo dyan? Masarap? Masarap? Sige, kain lang kayo, kain.
Ayan.
Oh, enjoy, enjoy sila, oh, enjoy.
Enjoy.
Enjoy ba kayo?
Opo.
O sige, kain lang, kain lang.
Parang babal na kayo ng Jonas. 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 Jonas.
Ito po mga kaibigan, kung nakikita niyo yung view. Ito, may hagdan po ito, oh. Pababa. Ayan. Ang lalim. Tapos ayan po yung mga bundok. Ayan, kung nakikita niyo. Ang ganda po ng view. Pwedeng pwedeng mag-unwind dito. Kung gusto niyo ng tahimik na lugar, punta lang kayo dito sa Nabuklod. Nasa tuktok po tayo ng bundok.
Yan, at least kahit papaano napasaya natin yung mga kababayan natin, mga Aeta. Siguro sa susunod, mga December, pwede ulit kami bumalik dito. Mamimigay naman kami ng regalo siguro. Sana matuloy. Ang hiling ko lang sa mga batang ito, sana wag silang magkakasakit. Sana lagi silang malakas. At pagpalain po sila ni Lord. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.